Sa pamumuno ni Mayor Madel Yorobe Alfelor, nais nitong mapaganda ang ating kakalsadahan sa lungsod. Sa loob lamang ng ilang taon ay marami na po tayong napagawa at napaayos na kalsada sa iba't ibang barangay. Madali at komportable na po ngayon ang ating pagbiyahe patungo sa iba't ibang barangay at mabilis na pong naibababa ng ating mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa ating public market. Ilan lamang po ito sa ating mga nagawa. Marami pa po tayong kasalukuyang ginagawa at ipapagawa pa sa mga susunod na taon. Hindi po tumitigil ang ating mga proyekto sa pagsasaayos ng kalsada. Ang lokal na gobyerno ng Iriga, pati na rin ang national government at iba pang mga ahensya ay patuloy pa rin pong magpapagawa ng mga kalsada upang mas masaayos pa ang ating paglalakbay. Ginagawa na po ng Team Iriga, Team Madel ang ipinapangako ng iba. Hindi na kailangan ng pagbabago. Ang tunay na kailangan nating mga Irigenyos ay pagpapatuloy ng ating magandang nasimulan para mas mapaunlad pa ang ating lungsod.
Mayor Madel Yorobe Alfelor. Multi-awarded na, world-class pa ang public service. Hashtag si Madel ang mayor ko.